Hi mga kapop life! Naalala niyo ba yung nagtrending na Champoradome? Dito pala yun sa napuntahan ko na hidden gem na sigurado magpaparelax at magpapabusog sa inyo. Tara, samahan niyo ako i-explore ang ganda ng lugar na to at tikman ang mga masasarap nilang pagkain. Grabe, ang ganda ng view dito. Fresh air, tahimik na paligid, at perfect spot para mag-unwind kasama ang pamilya o barkada. At yung design nito ay talagang Instagrammable sa bawat sulok at may mga fun activities rin.
And this is Nina. Dito lang yan sa Gala Gala, Sarap Sarap. So, nandito tayo ngayon sa Casa Peregrine at itatry natin yung kanilang pinakabagong attraction. Ito yung Hanging Bridge. Let's go! For drinks, so ito yung in-order ko kasi ito daw yung bestseller nila, yung Coco Peregrine Latte. Meron siyang buko juice, coffee, milk, and whipped cream. Kakaiba to ah, kasi meron siyang coconut juice. First time ko makakatikim ng ganitong coffee. Oh, let's try it. Wow! Nalalasahan ko pa rin yung buko juice at nalalasahan ko yung kape. Hindi siya weird ha. Masarap siya. Very refreshing na coffee. At ito nga yung sikat na sikat na Casa Chocolate Dream Bowl. Wow! Ooh. Wow! Finally, matitikman ko na tong champorado. Sobrang sarap ng champorado ngayon kasi laging umuulan, 'di ba? Tsaka mahilig ako sa champoradong ganito eh, yung masabaw, yung maraming gatas. Tikman natin kung anong lasa ng champorado nila. Tama lang yung tamis niya. Kasi yung chocolate na nilagay dito, dark chocolate, wow, ang sarap talaga. Ito, may kasama tong danggit. Natin ng champorado. At syempre, nag-order rin ako ng crispy pata. Yung crispy pata nila, good for 4 packs. Tikman na natin to with liver sauce. Oh. Wow!
Kung naghahanap kayo ng lugar na makakapag-relax kayo at sabayan ng masarap na pagkain, Casa Peregrine ang perfect spot para sa inyo. Matatagpuan ang Casa Peregrine sa San Mateo, Rizal. Bukod sa magandang view at restaurant, isa rin itong resort. Pwede kang mag-staycation dito. Kaya mga kapaplay, don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pa nating food at travel discoveries. See you on my next vlog!